May isang panahon sa taon na parang maging ang hangin ay nagiging mas mabigat. May nagbabago. Tumitahimik ang mga kalsada, nagiging mas seryoso ang mga mukha, at maging ang mga kantang maririnig sa simbahan ay nagiging mas malalim ang tono. Hindi ito aksidente. Ito ay Semana Santa. Pero naiintindihan ba talaga ng lahat kung ano ang tunay na nangyayari sa mga araw na ito? O baka naman naging tradisyon na lang ito, isang panahong bawal kumain ng karne, panahon ng bakasyon, o paggawa ng panata. May mas malalim na dahilan at kaunti lang ang tumitigil para alamin ito. Bakit tila nananahimik ang langit tuwing Semana Santa? Bakit maraming nag-aayuno, lumuluha, at namumuhay sa mga araw na ito na parang lumalakad ng nakayapak sa loob ng kanilang espiritu? Maaaring ang mas malakas na tanong ay ito, paano naging makapangyarihan ang isang pangyayaring naganap mahigit 2,000 taon na ang nakalipas? Hindi lang ito basta tradisyon. Mayroong espiritual na tibok na bumabalot sa panahong ito. Isang tahimik na pagtawag na nararamdaman kahit ng mga taong hindi pa nakahawak ng Biblia. Naranasan mo na ba ito? Yung bigat sa dibdib habang nasa prosesyon. Yung hindi maipaliwanag na katahimikan sa loob kapag naririnig mong pinag-uusapan ang pagpapako kay Kristo. Hindi ito basta emosyon. Ito ang espiritu na kumakatok sa kaluluwa. Dahil hindi lang ito tungkol sa pag-alala sa paghihirap ni Kristo, kundi ang pag-unawa kung bakit siya nagdusa at paano nito kayang baguhin ang lahat. Iyan ang dahilan kung bakit maraming tao ang umiiwas kumain ng karne, nagsusuot ng mas mapagpakumbabang pananamit, iniiwasan ang kasayahan, at lumulubog sa isang banal na pagluluksa. Pero paano naman ang mga walang nararamdaman? Baka nawala na ang pakiramdam? O baka hindi pa talaga sila naakay para maunawaan ang tunay na kahulugan ng linggong ito. Hindi ito tungkol sa panuntunan, kundi sa pagkilala na may dakilang sakripisyong ginawa para sa atin. At ang tanong, gaano kalalim ang epekto nito sa araw-araw na pamumuhay? Dahil kung ang Semana Santa ay dumaan lang na parang karaniwang linggo, maaaring hindi pa rin natin tunay na tinatanggap ang krus. At ang katotohanang iyon may bigat. Ngayon, totoo ba na ang simpleng pag-iwas sa pagkain ng karne ay may ganitong kalakas na kahulugan? O may ugnayang malalim sa pagitan ng katawan at espiritu na nakalimutan na ng karamihan? Napaisip ka na ba kung ano ang tunay na kahulugan ng pagsasakripisyo ng isang bagay na gusto mo alang-alang sa isang layuning walang hanggan? Baka ang video na ito ay higit pa sa isang simpleng paliwanag. Maaaring ito ay isang paanyaya. At tanging ang mananatili hanggang sa huli ang makakaunawa kung bakit ang isang simpleng desisyon na tila walang halaga ay may napakalaking epekto sa espiritual na mundo. May isang bagay na malapit ng mabunyag.
At kapag nangyari iyon, biglang magkakaroon ng saysay ang lahat. May isang tanong na palaging bumabalik tuwing panahon ng Semana Santa. Kung mahalaga ang pag-aayuno at pag-iwas sa karne, bakit partikular na karne pula? Bakit hindi isda? Mayroon bang espesyal na kahulugan ang karne na higit pa sa nutrisyon o tradisyong kultural? Ang sagot ay hindi lang basta nasa pisikal na aspeto, nasa dugo ito. Sa dugong dumaloy sa krus. Ang karne pula ay matagal nang iniugnay sa sakripisyo, sa altar, sa paghahandog. Simula pa noong lumang tipan, ang korderong inaalay ay may pulang laman. At sa pamamagitan ng kanyang dugo, ang kasalanan ay natatakpan, panandalian man. Naisip mo na ba iyan? Ang simpleng pag-iwas sa karne sa mga araw na ito ay isang paalala, ang dugo ni Kristo ay hindi kwento lang. Totoo ito. Tumulo ito. Para sa akin. Para sa iyo. Para sa lahat. Alam mo, kapag umiiwas tayo sa karne, hindi lang pagkain ang iniiwasan natin. Tila pinapaalalahanan natin ang ating katawan na may mas mahalagang pagkain, ang salita ng Diyos. Minsan, sobrang dali nating kalimutan kung gaano kahalaga ang sakripisyo. Pero tuwing Semana Santa, binibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataong ituon muli ang ating puso sa ginawa niya para sa atin. Naisip mo na ba kung ilang ulit tayong kumain ng karne sa loob ng isang taon, pero iisang linggo lang ang hinihiling na alalahanin ang bigat ng kanyang dugo? Hindi ba't may lalim na hindi agad nakikita doon? Lalo na sa panahong parang ayaw na ng mundo sa salitang sakripisyo. Ito ang tanong, kung hindi natin kayang talikuran kahit isang uri ng pagkain para sa Panginoon, paano pa natin masasabing handa tayong ialay ang buong buhay natin sa Kanya? Masakit man pakinggan pero totoo. Hindi ito tungkol sa pagiging relihiyoso. Ito ay isang personal na hakbang ng pananampalataya. Kaya habang patuloy ang usapan natin dito, baka napapansin mo rin, hindi lang ito tungkol sa pagkain. Ito ay tungkol sa puso. Sa disiplina. Sa pagbabalik ng atensyon sa krus. At minsan, ang pagtanggi sa isang bagay sa plato mo ay maaaring maging daan para mas malinaw mong marinig ang tinig ng Diyos. Napapaisip ka na ba? Dahil dito pa lang, may nangyayari na sa loob mo. May isang detalye na, sa kasamaang palad, maraming hindi napapansin, ang koneksyon sa pagitan ng pagiging payak ng pagkain at ng lalim ng pananampalataya. Sa panahon ng Semana Santa, hinihikayat tayo ng simbahan na iwasan ang labis at yakapin ang simple. Pero ano nga ba talaga ang simple para sa iyo?
Napansin mo na ba na sa mga panahon ng katahimikan at pagninilay, mas malakas ang tinig ng kaluluwa? Baka ito rin ang dahilan kung bakit maraming Kristiyano, kapag iniiwasan ang karne at mga handaan, biglang nakakadama ng kapayapaan, hindi mula sa panlasa, kundi mula sa espiritu. Naranasan mo na ba iyan? Dahil ako, naranasan ko na. At nakapagtataka talaga kung paanong ang kakulangan sa plato ay pwedeng magbunyag ng tunay na kalagayan ng puso. Kapag payak ang hapag, mas may puwang para makinig. Hindi sa boses ng mundo, kundi sa tinig ng Diyos. Kapag hindi pun ang hapagkainan, napapansin mo bang mas bukas ang isipan? Minsan, habang nakaupo ako sa harap ng napakasimpleng pagkain, tinapay lang at tubig, may nangyayaring malalim na pagninilay sa puso. Hindi ba't nakakagulat? Hindi sa lasa matatagpuan ang sagot, kundi sa katahimikan. Tatanungin kita, kailan ka huling nabusog hindi ang tiyan mo kundi ang kaluluwa mo? Sa panahon ngayon na puro ingay, reklamo, at abala, ang tunay na panawagan ng pananampalataya ay ang pagbabalik sa pagiging payak. Sa totoo. Sa tahimik. Kaya kapag pinipili nating umiwas sa karne at mga marangyang pagkain tuwing Semana Santa, pinipili rin nating huwag hayaang takpan ng ingay ng mundo ang tinig ng Diyos sa ating kalooban. Marami sa atin ang naghahanap ng sagot sa panalangin, pero ayaw pumasok sa katahimikan kung saan kadalasang dumarating ang sagot. Marami ang gustong makakita ng milagro, pero ayaw maghintay sa simpleng lugar kung saan madalas dumarating ang himala. Hindi ba't kahanga-hanga na sa gitna ng isang payak na hapunan, maaaring bumisita ang presensya ng Diyos? Naranasan ko iyan. Isang gabi, habang tahimik ang lahat at halos wala akong ulam, bigla kong naramdaman ang isang kapayapaan na hindi ko mabili at hindi ko mahahanap kahit saan. Doon ko naunawaan, ang tunay na handaan ay hindi nasa plato, nasa presensya niya. At kung ang puso mo ay nauuhaw sa mas malalim na karanasan, baka ang sagot ay nasa pagbabalik sa simple. Simple lang. Pero may dalang kapangyarihan. May isang simbolismong halos walang nakakapansin, pero sumisigaw sa katahimikan ng tradisyon, ang pagsasakripisyo ng karne bilang salamin ng sakripisyo ni Kristo. Napag-isipan mo na ba ito ng mas malalim? Ang karne na ating iniiwasan ay paalala ng laman na kusang inialay para sa atin. Hindi ba't nakakakilabot sa isang mabuting paraan? Kasi para sa akin, imposibleng baliwalain ang ugnayang ito. Kapag inaanyayahan tayo ng simbahan na umiwas sa karne tuwing Semana Santa, hindi lang ito simpleng patakaran sa pagkain. Isa itong buhay na paalala, isang direktang pahiwatig na nagsasabi, alalahanin ang kordero na pinatay para sa iyo.
At ako, tinatanong ko ang sarili, paano ko ba tunay na mararamdaman ang bigat at kaluwalhatian ng ginawa ni Jesus? Hindi lang sa salita, kundi sa mga desisyong ginagawa ko, pati na sa pagkain. Napapaisip ka rin ba minsan tungkol dito? Kasi kung hindi nito magalaw ang puso, ano pa kaya ang makakagalaw? Kapag iniiwasan ang karne, ramdam mo ba kung anong sakripisyo ang ginagaya mo? O ginagawa na lang ito bilang tradisyon o obligasyon? Kasi kung sisilipin ng mas malalim, hindi ito tungkol sa karne lamang. Tungkol ito sa alaala. Sa pagbabalik tanaw. Sa muling pagtanggap ng sakripisyo ni Kristo na, sa kabila ng lahat, pinili pa rin tayong iligtas. Isang paalala ba ito ng kanyang dugo o isa lang itong kalendaryong ritual na binibilang taon-taon? Minsan, tanong ko sa sarili, naiintindihan ko ba talaga ang krus, o ginagawa ko lang ito dahil sa nakasanayan? At kung tinatrato lang natin ang Semana Santa bilang karaniwang linggo, hindi ba't nawawala ang tunay na diwa nito? Maraming beses, parang ang hirap damhin ang sakripisyo ni Jesus kasi sanay na tayo sa komportable. Pero noong sineryoso ko ang pag-iwas sa karne at inintindi ang dahilan, biglang naging personal. Biglang may lalim. Ramdam ko yung disiplina. Yung pagpili ng mas payak para maranasan ang mas banal. At doon ko nakita, sa bawat pagtanggi sa karne, may paanyayang isabuhay ang krus. Hindi lang sa panalangin kundi sa pagkilos. Hindi ba't ito ang tunay na pananampalataya? Hindi lang puro salita kundi kilos. Kaya sa susunod na tumanggi ka sa karne, itanong mo, ito ba ay gutom sa pagkain o gutom sa presensya ng Diyos? Isang mahalagang tanong na madalas hindi natin naitatanong, bakit nga ba ang sakripisyo ng karne ay isang pondo ng ating pananampalataya sa panahon ng Semana Santa? Alam mo ba kung bakit ang simbahan ay nagsasabi na ang pagkain ng karne ay dapat iwasan sa mga araw ng pagninilay? Kung masisipat natin ito ng mabuti, makikita natin na ito ay hindi lamang isang simpleng bawal, kundi isang malalim na paalala ng sakripisyo ni Kristo. Naiisip mo ba kung anong mensahe ang dala ng desisyon mo sa tuwing pinipili mong iwasan ang karne? Marami sa atin ang nagtatanong, bakit ba ako kailangan magsakripisyo? Para bang ang bawat tanong ay naglalaman ng misteryo. Pero alam mo ba na ang mga simpleng sakripisyo ay may malaking epekto sa ating pananampalataya? Ang sakripisyo ay hindi lang tungkol sa kung anong ipinagkakait natin. Para sa akin, ito ay higit pa doon. Ang bawat iniiwasan mong bagay o anumang pinipili mong tanggihan ay may kaugnayan sa pagpapakita ng paggalang at pagpapakumbaba sa harap ng Diyos. Tanungin mo ang sarili mo, anong halaga ng pagnanasa ang kayang isakripisyo upang magkaroon ng mas malalim na relasyon sa Diyos? May mga pagkakataon ba na sa halip na magtangkilik sa sarili nating kaligayahan, pinipili nating masaktan at magsakripisyo para kay Kristo?
Hindi ba't sa bawat sakripisyo, nabubuo ang mga pagkakataon upang makita natin ang ating tunay na layunin at misyon sa buhay? Dahil sa simpleng pag-iwas sa karne, natututo tayong magsakripisyo, at natututo rin tayong magbigay halaga sa mga bagay na mas mahalaga kaysa sa pansamantalang kaligayahan. Pansin mo ba na madalas, ang mga sakripisyo ay hindi nasusukat sa kung gaano ito kabigat o kalaki, kundi sa puso na nag-aalay? Alam ko na kapag nagsakripisyo tayo ng isang bagay, kahit kasing simple ng pagkain, parang may nangyayaring pagbabago sa ating puso. Hindi lang tayo binabago, kundi binubuksan din tayo sa mas malalim na koneksyon sa ating pananampalataya. Sa bawat desisyon na magsakripisyo, mas lumalapit tayo sa pagkakristo. Gusto ko itanong, nararamdaman mo ba na ang bawat sakripisyo na ginagawa mo ay may puwang para kay Kristo sa iyong buhay? Naisip mo na ba kung bakit ang pagkain ng karne ay isang malaking bagay para sa mga Katoliko sa panahon ng Semana Santa? Ipinapakita nito ang ating pagpapakumbaba at pagiging handang mag-alay, hindi ba? Para sa akin, hindi lamang ito isang simpleng bawal. May mas malalim na dahilan kung bakit ipinagbabawal ang karne. Hindi ba't parang may kalakip na diwa ng pagninilay at sakripisyo ang bawat pag-iwas dito? Kung mag-iisip tayo ng mabuti, matutuklasan natin na ang pag-iwas sa karne ay hindi lang sa pisikal na pagkain, kundi isang paalala sa atin na mas mahalaga ang ating espiritual na kalusugan kaysa sa pansamantalang kasiyahan ng katawan. Kung titingnan mo ng maigi, may kinalaman ito sa pagpapakita ng paggalang sa sakripisyo ni Kristo. Tanungin mo, handa ka bang isakripisyo ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng pansamantalang kasiyahan para sa mas mataas na layunin? Iba't ibang aspeto ng ating buhay ang tinutukoy ng ating sakripisyo sa panahon ng Semana Santa. Kung iisipin natin, ang mga bagay na pinipili nating isakripisyo, gaya ng pagkain ng karne, ay nagiging pagkakataon upang mapalalim ang ating relasyon sa Diyos. Isang malupit na tanong na maaaring bumangon, ano nga ba ang tunay na kahulugan ng sakripisyo para sa iyo? Para ba sa iyo, isang tradisyon lang ang hindi pagkain ng karne, o ito ba ay isang pagkakataon upang mapagtanto na kailangan mong magbago, magpakumbaba, at magsalamin ng buhay ni Kristo? Habang ginagawa natin ito, naiisip mo ba na ito ay isang pagkakataon na mapalapit sa Diyos at makita ang kanyang pagkilos sa ating buhay? Minsan iniisip ko, gaano kalalim ang epekto ng mga simpleng desisyon natin sa ating espiritual na buhay. Pumipilit tayong magsakripisyo, pero ano ba ang nangyayari sa ating puso at isipan kapag ginagawa natin ito? Sa bawat araw na umiwas tayo sa karne, hindi ba't unti-unti tayong natututo ng disiplina at pagpapakumbaba? Kaya naman, natututo tayo hindi lang umiiwas sa mga bagay na pansamantalang nagpapasaya sa atin, kundi higit sa lahat, natututo tayo magbigay halaga sa ating pananampalataya at sa relasyon natin kay Kristo. Kaya, sa mga panahon ng sakripisyo, ano ang mas matimbang sa iyo, ang katawan o ang espiritu?
May isang tanong na palaging bumabagabag sa akin tuwing Semana Santa, paano ba natin tunay na matutunan ang kahalagahan ng sakripisyo ni Kristo? Alam mo ba na sa bawat desisyon natin na magbigay at magsakripisyo, tayo ay nakikibahagi sa kanyang pagpapakasakit? May mga pagkakataon ba na naisip mo na ang simpleng pag-iwas sa karne ay isang simbolo ng mas malalim na pagninilay at sakripisyo? Ang bawat sandali na ipinagkakait natin ang mga bagay na gusto ng ating katawan ay nagpapakita ng pagpapasakop natin sa kalooban ng Diyos. Para sa akin, ito ay isang pagkakataon upang maging malapit kay Kristo, upang maranasan ang sakripisyo na kanyang isinakripisyo para sa ating lahat. Kapag naiisip ko ito, naiintindihan ko na ang sakripisyo, hindi lang pisikal, kundi espiritual. Hindi ba't sa bawat desisyon na magtakda ng limitasyon, mas lumalapit tayo sa Diyos? Napansin mo ba kung paano ang bawat sakripisyo ay nagiging paalala ng ating misyon? Ang hindi pagkain ng karne ay hindi lamang tungkol sa pagkain, ito ay isang pagpapakita ng ating malasakit at pagpapakumbaba. Ang bawat araw na pinipili nating iwasan ang ating personal na kaligayahan para sa Diyos, ay nagpapakita ng ating layunin sa buhay na higit pa sa pansamantalang kasiyahan. Tanungin mo, anong mga bagay ang handa mong iwanan, hindi dahil sa pinipilit ka, kundi dahil gusto mong maging mas malapit kay Kristo. Huwag nating gawing biro ang sakripisyo. Gusto ko sanang itanong sa'yo, paano kung sa simpleng desisyon mong ito, matutunan mong magbigay ng higit pa sa iyong sarili? Alam ko, ang sakripisyo ay hindi madali. Minsan, nakakaramdam tayo ng pagkabigo, pero sa mga sandaling iyon, nagsisilbing paalala sa atin ang ating pananampalataya. Ang hindi pagkain ng karne ay isang test ng ating disiplina, isang paraan upang ipakita natin ang ating pagtanggap sa mga biyaya ng Diyos. Pero may tanong na bumangon sa aking isipan, gaano katindi ang kahalagahan ng sakripisyo sa iyong buhay? Kapag iniiwasan mo ang karne, sinasakripisyo mo ba ang mga bagay na makakapagpasaya lang sa iyo pansamantala upang magbigay halaga sa kanyang presensya? Pumipili tayo ng sakripisyo, hindi para parusahan ang ating sarili, kundi para magkaisa kay Kristo sa kanyang paghihirap at kamatayan. Kapag iniisip mo ang sakripisyo ni Kristo sa krus, hindi ba't may mga pagkakataon na naiisip mo kung ano ang ibig sabihin ng totoong pagpapatawad? May mga sandaling ba na nagsisisi tayo sa ating mga pagkakamali at naiisip na hindi natin kayang magpatawad? Ngunit, ang tanong ko sa iyo ngayon, ano ang mas mahirap, ang magsakripisyo o ang magpatawad? Ang mga sakripisyo natin, tulad ng pag-iwas sa karne sa Semana Santa, ay nagpapakita ng ating pagnanais na magbago at maging mas malapit sa Diyos. Ngunit paano natin magagawa ito kung hindi natin kayang patawarin ang ating mga sarili at ang iba? Kapag nagsakripisyo tayo, hindi lang tayo naglalagay ng halaga sa ating katawan at kaluluwa, kundi ipinapakita rin natin na handa tayong magbigay ng tunay na pagpapatawad, tulad ng ginawa ni Kristo para sa atin. Tanong ko sa iyo, ano ang iniisip mo kapag naririnig mong ang Diyos ay nagbigay ng kanyang buhay para sa iyong mga kasalanan?
Hindi ba't ang sakripisyo at pagpapatawad ay magkasama sa ating paglalakbay? Ano ang mangyayari kung hindi natin kayang iwanan ang galit at sama ng loob na nararamdaman natin sa ibang tao? Ang sakripisyo sa pagkain ng karne ay isang simpleng hakbang upang matutunan ang pagpapakumbaba, ngunit hindi ba't ang tunay na sakripisyo ay ang pagpapatawad sa mga taong nagkasala laban sa atin? Tanungin mo, paano mo mapapalaya ang iyong sarili mula sa mga puot at galit na dala-dala mo? May mga pagkakataon ba na iniisip mong mahirap magpatawad, pero sa mga pagkakataong iyon, natututo ka bang lumapit kay Kristo upang matutunan kung paano magpatawad? Minsan, ang ating sakripisyo ay nagiging daan upang mapagtanto natin na ang tunay na pagpapatawad ay hindi nangangahulugang kalimutan ang nangyari, kundi ang pagbibigay ng kapatawaran sa ating mga puso. Kung iniwasan mo ang karne para kay Kristo, hindi ba't panahon na para iwasan mo rin ang galit at puot sa iyong puso para kay Kristo? Ang pagpapatawad ay isang sakripisyo na mas mahalaga pa kaysa sa anumang bagay na maaari nating isakripisyo. Kapag natutunan natin itong gawin, hindi lang tayo binabago, kundi tayo rin ay nagiging higit na maligaya at puno ng kapayapaan. Tanungin mo, handa ka bang magpatawad, at sa bawat hakbang ng pagpapatawad, maranasan mo ang tunay na kapayapaan mula kay Kristo? Sa bawat sakripisyo na ginagawa natin, sa bawat desisyon na tayo ay magbigay at magtiis, napansin mo ba kung paano ang ating mga espiritual na desisyon ay may epekto sa ating buhay? Ang pagpapakumbaba at pag-aalay ng sarili sa Diyos sa mga simpleng bagay, tulad ng hindi pagkain ng karne, ay isang paraan para mapalalim ang ating relasyon sa Kanya. Ngunit, may tanong akong nais kong itanong sa iyo, ano ang epekto ng iyong sakripisyo sa iyong relasyon kay Kristo? Ang bawat hakbang ng sakripisyo ay naglalapit sa atin sa Diyos, ngunit paano natin ito magagawa kung hindi natin maintindihan ang tunay na halaga ng sakripisyo? Alam mo ba na ang sakripisyo, hindi lamang tungkol sa mga pisikal na bagay na isinasakripisyo natin, kundi pati na rin sa ating mga saloobin at puso. Tanungin mo, sa bawat pagkakataon na hindi ka kumain ng karne, paano mo pinipili na magpatuloy sa iyong pananampalataya? Hindi ba't sa tuwing ito ay ginagawa natin, pinipili rin natin na sumunod sa Diyos, sa kanyang halimbawa ng sakripisyo at pagmamahal? Ang sakripisyo, sa ganitong paraan, ay hindi lamang tungkulin kundi isang pagkakataon upang mas mapalapit kay Kristo. Ano kaya ang mangyayari sa ating buhay kung mas lalo nating pinahahalagahan ang mga simpleng hakbang na ito? Alam ko na madalas iniisip natin na ang sakripisyo ay may kinalaman lamang sa ating mga katawan, ngunit may isang bagay pa na mas malalim kaysa rito. Ano ang masasabi mo tungkol sa epekto ng sakripisyo sa iyong espiritu? Pumipili ka bang magpakumbaba at sumunod, kahit na mahirap? Sa mga oras na pinipili natin ang Diyos kaysa sa ating sariling kagustuhan, ito ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pananampalataya.
Tanungin mo ang sarili mo, paano mo mas madalas isinasabuhay ang mga sakripisyo ng iyong pananampalataya? Bilang isang Kristiyano, paano mo nakita ang relasyon ng sakripisyo sa pagpapalago ng iyong espiritu? Natutunan mo bang mas maging bukas at tapat sa Diyos sa tuwing ginagawa mo ang mga simpleng sakripisyo sa buhay? Ang bawat hakbang na ginawa mo, mula sa hindi pagkain ng karne hanggang sa pagpapatawad sa iba, ay isang pagkakataon upang magpatuloy sa paglakbay patungo sa mas malalim na pagkakakilanlan kay Kristo. Ano ang iyong mga layunin sa paggawa ng sakripisyo? Bilang mga Kristiyano, nakikita ba natin ang tunay na kahalagahan ng ating sakripisyo sa pagninilay at panalangin? Tanungin mo, paano mo nararamdaman tuwing ikaw ay naglalaan ng oras para magnilay at magdasal, lalo na sa mga panahon ng Semana Santa? May mga pagkakataon ba na iniisip mo kung bakit ito mahalaga, kung paano ito nakakatulong sa iyong espiritual na buhay? Ang sakripisyo na ginagawa natin sa mga oras ng pagninilay at panalangin ay isang pagpapakita ng ating debosyon at pagnanais na lumapit sa Diyos. Ano ang mangyayari sa ating buhay kung magiging mas intentional tayo sa ating panalangin at relasyon kay Kristo? Sa bawat sakripisyo, tulad ng hindi pagkain ng karne, may layunin tayong nilalayon. Ngunit sa mga panahon ng pagninilay, nakikita ba natin ang mga tanong na hinahanap natin na sagot mula sa Diyos? Tanungin mo, anong mga katanungan ang itinutulak sa iyong puso sa tuwing ikaw ay nagdarasal? Pumipili ka bang magsakripisyo para maranasan ang kanyang presensya, upang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa kanyang plano para sa iyong buhay? May mga pagkakataon ba na ang sakripisyo ay nagiging daan upang tayo ay magbukas ng ating mga puso at tunay na marinig ang tinig ng Diyos? Pumipili ka ba na magbigay ng sakripisyo, hindi lamang dahil ito ang nakasanayan, kundi dahil nais mong maging mas malapit kay Kristo? Kapag tayo ay nagdarasal, hindi ba't natututo tayo na hindi lang tayo humihingi, kundi natututo rin tayong makinig? Ano ang epekto ng ating mga sakripisyo sa ating koneksyon sa Diyos? Kapag inilaan natin ang ating oras sa pagninilay at pagdarasal, hindi ba't mas nabibigyan natin ng pagkakataon ang Diyos na magsalita sa ating mga puso? Nakikita ba natin na ang bawat sakripisyo, kahit ito ay simpleng desisyon na iwasan ang karne, ay nagiging isang pagninilay na naglalapit sa atin sa Kanya? Paano mo pinapahalagahan ang bawat sakripisyo na ginagawa mo, at anong mga pagbabago ang nararamdaman mo sa iyong buhay kapag ipinagpapaliban mo ang iyong mga kagustuhan para sa mas mataas na layunin? Kung binibigyan mo ng halaga ang oras para magdasal at magnilay, hindi ba't ang bawat sakripisyo na ito ay nagiging pagkakataon upang lumago at maging mas malapit kay Kristo? Ano ba ang tunay na layunin ng mga sakripisyo na ginagawa natin? Hindi ba't sa bawat hakbang ng pagpapakumbaba at pananampalataya, tayo ay tinatawag na maglakbay patungo sa isang mas mataas na layunin? Kung ang ating mga sakripisyo ay patungo lamang sa pansariling pakinabang, ano ang tunay na halaga nito sa mata ng Diyos? Ang bawat hakbang ng sakripisyo ay hindi lamang para sa atin, kundi para sa pagpapalaganap ng kanyang kalooban.
Ano ang magiging epekto sa ating buhay kung sisimulan natin ang bawat sakripisyo na may layunin na luwalhatiin ang Diyos? Tanungin mo ang sarili mo, paano ba ang ating mga sakripisyo ay nagiging daan upang mas mapalapit tayo kay Kristo? Hindi ba't ito ang pagkakataon natin upang isuko ang ating mga nais at isentro ang ating buhay sa Kanya? Ang mga sakripisyo na ginagawa natin, tulad ng hindi pagkain ng karne, ay mga simbolo ng ating pananampalataya. Ngunit, paano ba ito nakakatulong sa ating espiritual na buhay? Pumipili ka ba na isakripisyo ang mga bagay na importante sa iyo upang maranasan ang isang mas malalim na ugnayan kay Kristo? Habang tayo ay naglalakbay sa daan ng pananampalataya, hindi ba't natututo tayong magtiwala na ang bawat sakripisyo ay may layunin sa kanyang plano para sa atin? Pumipili ka bang magtiwala sa mga sakripisyo, hindi lamang dahil sa mga tradisyon, kundi dahil alam mong may mas mataas na layunin ang Diyos? Ano ang epekto nito sa iyong pananampalataya? Sa bawat sakripisyo, hindi ba't mas lalapit tayo sa Diyos at mas makikilala natin siya ng mas malalim? Kapag nagsasakripisyo tayo, paano natin natutukoy ang halaga ng bawat hakbang na ating ginagawa? Tanungin mo, ano ba ang dahilan ng iyong sakripisyo? Hindi ba't ang sakripisyo na ginagawa natin ay hindi lang isang obligasyon, kundi isang pagkakataon upang mapalapit sa Diyos? Isinasakripisyo mo ba ang iyong mga sariling kagustuhan upang maging mas malapit sa Kanya, upang mas mapalalim ang iyong pananampalataya? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.